So mga sign na maaari mong makita sa isang lalaki na ginagamit ka lang niya. Pag sinabing ginagamit ka lang niya, hindi mo maramdaman yung pagmamahal na sinasabi niya. Lagi niya sasabihin sa'yo, mahal ka raw, priority ka daw, kailangan ka daw, ayaw ka niyang mawala, pero hindi mo man maramdaman. Hindi mo man lang maramdaman na special ka sa kanya. Sa video ito mga kamamay, isi-share ko sa inyo yung mga maaari mong makita, maramdaman, o yung mga sign na ginagamit ka lang ng isang lalaki. Medyo masakit talaga to. Okay, ito yung literal o ito talaga yung realidad na iyong pupwedeng makitang sign na ipinararamdam ng isang lalaking hindi totoo ang pagmamahal sa iyo. So huwag natin masyadong patagalin mga kamamay ang ating video ito, simulan na natin. So ano nga ba yung sign na ginagamit ka lang ng isang lalaki? So number 1, nakikipagkita lang siya sa iyo kung kailan niya gusto. Oo mga kamamay, kung kailan niya lang gusto, saka siya magpapakita sa iyo. For example, chat-chat na lang siya sa iyo na, babe, magkita naman tayo sa linggo, magsimba naman tayo. So, bigla ka na lang gugulatin sa ganitong klase ng message sa iyo. Hindi mo alam kung anong meron, bakit bigla na lang siyang magyayaya. Tapos pag tinanong mo siya, sabihin niya, namimiss ka daw niya. Tapos pagdating ng araw ng linggo, magkikita kayo. Biglang uutangan ka na lang, biglang hihiraman ka na lang ng pera, yung pala, wala na siyang allowance. Okay, tapos kapag ka ikaw naman yung nagyaya, ang dami niyang dahilan, ang dami niyang mga alibay. Kapag ka ganyan mga kamamay, ang isang lalaki, nagpapakita lang siya sa iyo, hindi regular, nagpapakita lang siya sa iyo kung kailan niya magustuhan, sigurado ako mga kamamay, may inuuna yung iba. Sigurado ako mga kamamay, hindi kanya priority. At sigurado ako mga kamamay, ginagamit ka lang niya. Kaya mag-ingat sa mga tao, sa mga lalaking ganyan, na kailan lang siya magpapakita kung kailan niya magustuhan. So next, marami siyang itinatago sa iyo. Kapag kaganyan mga kamamay ang isang lalaki, hindi nagsasabi ng totoo, maraming itinatago sa inyo, malamang sa malamang, hindi kanya priority. Malamang sa malamang, ginagamit ka lamang niya. Hindi nga niya masabi kung sino ang kanyang mga kapatid. Hindi nga niya masabi, hindi nga niya ipakilala sa iyo kung sino ang kanyang mga magulang eh. Ang rami niyang itinatago at hindi siya willing magsabi sa iyo, mag-share sa iyo ng mga bagay-bagay tungkol sa kanya. Kapag kaganyan ng isang lalaki, sigurado ako, Ginagamit ka lamang niya. Kasi ang isang totoong lalaking nanliligaw, ang isang totoong lalaking nagmamahal, ang isang totoong lalaking seryoso, ang layunin sa'yo, wala yang itinatago, wala yang inililihim, lahat sinasabi. Hanggat maaari yung inyong relasyon, sinasabi niya sa iba eh. Pinapakilala ka niya sa mga mahal niya sa buhay, especially sa kanyang mga magulang, sa kanyang mga relatives, sa kanyang mga kapatid, sa kanyang mga kaibigan. Ganun dapat. Pero kung hindi niya ginagawa to, marami siyang lihim, masyado siyang misteryo sa inyo. Okay? Mag-ingat kayo mga kamamay. Sigurado ako ginagamit lang kayo ng mga yan. Kamamay, eh baka naman ganun nga lang talaga. Masyado siyang mysterious. Gusto niya na ako yung unang makaalam ng kanyang mga ugali. Alam niyo mga kamamay, 10 taon na kayo, 15 taon na kayo, hindi mo man lamang kilala mga kaibigan niya. Hindi mo man lang kilala ang kanyang families. Hindi mo man lamang kilala ang kanyang nanay at tatay, kanyang kapatid. Di ba? Isipin mo yun mga kamamay. Patuloy ka lamang na nagbibigay ng allowance sa kanya kapag ka humihingi at 10 taon na yung lumipas na ganyan. Tapos, wala man lang siyang sinasabi sa iyo. Hindi ka man lamang nakakarating sa kanila. Hindi mo man lamang nami-meet ang isa sa kanyang mga kapatid. Di ba? Mag-iisip ka eh kapag ka ganyan. Kaya mga kamamay, kung yan yung sign na ipinapakita sa iyo ng isang lalaki, marami siyang itinatago at hindi siya willing na sabihin ito sa iyo, malamang sa malamang, ginagamit ka lamang niya. So mga kamamay, bago po natin ituloy ang ating topic na ito, kung gusto mo yung ganitong klase ng love advice, huwag mo kalimutan mag-subscribe at mag-like sa video ito. Wala pong bayad dyan mga kamamay. So next, lagi siyang may kailangan sa iyo. Okay? Oras-oras o linggo-linggo lagi siyang tumatawag. Bukod sa hindi siya madalas magparamdam sa iyo, bukod sa bigla na lang siyang nawawala, ang mahirap nito, lagi siyang may kailangan sa iyo. Tatawag siya sa iyo, "Babe, peramin mo naman ako ng 5K. Meron lang problema dito sa bahay." Okay, ikaw naman si, alam mo na, ikaw naman si TANGA. Sige babe, magpapadala ako akin na, send mo naman sa akin yung GCash number mo. Tapos after 1 week, wala pang 1 week, 6 days lang, tatawag ulit. "Babe, nagka-problema dito, emergency na naman, sinugod sa ospital si tatay, eh, kailangan ko ng pera, baka may pera ka kahit 10K lang. Babayadan ko na lang sa susunod." Okay, pagka ganyan, ang estilo, ang style ng isang lalaki, makahalata ka naman, makaramdam ka naman. Kapag ka ganyan, pera lang ang habol sa iyo. Kapag ka ganyan, kayamanan lang ang gustong kunin sa iyo. Learn how to love yourself. Eh kamamay, eh gano'n naman talaga, di ba, kapag ka nagmamahalan? Di ba kapag ka mahal niyo yung isa't isa, kung sino yung may kailangan, dapat binibigyan. Dapat hindi masyadong mahigpit kasi kung sino siya, gano'n din ako. Kung ano siya, gano'n din ako. At kung anong meron siya, gano'n din dapat ako. Oo naman kamamay, parehas kayong nasa isang relasyon, pero kapag ka sobra na, Ikaw na lang palagi ay nagbibigay ng nagbibigay na nagbibigay na nagbibigay. Iba na yun mga kamamay. Maawa kayo sa inyong sarili. Napapagod din kayo. Katatrabaho para kumita ng konti. Tapos ano? Ibibigay nyo lang? Ipapahiram nyo lang ng walang balikan? Mga kamamay, makahalata naman kayo. Huwag puro puso ang inyong pairalin. Kawawa kayo mga kamamay pagka kayo iniwan ng mga yan. Baka mamaya sa kahiram, kautang ng mga yan, umabot na ng 100,000 tapos bigla kayong iiwanan. Saan nyo hahabulin yon? Kaya mga kamamay, sinasabi ko sa inyo, kapag kang pinapakita ng isang lalaki ay palagi na lang siyang may kailangan sa inyo, hindi magandang sign yan. Sigurado ako, ginagamit lang kayo ng isang lalaki. So next, laging late siyang mag-reply. Oo mga kamamay, lagi siyang late magparamdam, mag-reply. Sinisin naman niya yung mga message mo, pero ang tagal niyang mag-reply. Okay? Yun pala, meron pala siyang inuuna kaysa sa iyo. Yun pala, hindi na siya interesado sa mga message mo. Kasi nga may iba na siya. Kasi nga, meron na siyang ibang pinapriority. Kapag kaganyan mga kamamay ang nararamdaman mo, yung tipong, nung una-una naman, okay naman kayo, ang bilis niyang mag-reply. Pero bakit ngayon? Dadalawa pang reply niya, tapos sunod nun, ang tagal niya nang mag-reply. Kapag kaganyan mga kamamay, hindi mo na maramdaman na iniibig ka, hindi mo na maramdaman yung pagmamahal niya, malamang sa malamang. Okay? Hindi ka special sa kanya. Malamang sa malamang, meron na yung iba, o meron na siyang inuuna, o meron na siyang pinapriority. Kaya mga kamamay, kung late mag-reply at wala naman siyang maidahilan, okay, wala siyang ginagawa, wala naman siyang ginawa, malamang sa malamang, hindi kanya priority, ginagamit ka lamang niya. At kailan lang siya magre-reply? Kung boring na siya, kung option ka na lang. 'Di ba? Pero makikita mo, online naman siya. Alas 7 ng gabi ka nag-message, alas 11 ng gabi siya magre-reply. Tapos sabihin niya may ginagawa lang, sabihin niya kakatapos lang niya, tapos maya-maya ganoon naman, late reply na naman. Ang hirap ng ganyan mga kamamay. Kaya kung kayo nararamdaman nyo na ang isang lalaki ay halos araw-araw na lamang may ginagawa, laging busy, wala nang priority sa inyo, wala nang oras sa inyo, lagi na lang late mag-reply, tapos pagka nag-reply pa, wrong send pa, di ba? Tapos sabihin niya, ay wrong send pala, bigla niyang didilitin kahit nabasa mo na, eh pagdating sa'yo, okay lang. Huwag kang maging martir. Masyado ka ng ewan. Pagka ganyan mga kamamay, ginagamit na lamang kayo. Masakit na pananalita, masakit na isipin, masakit na tanggapin, pero nagiging martir na kayo eh. Hindi dapat tama yan. Hindi dapat ginagawa niyong tama yung mga bagay na ganyan. May problema sa inyong relasyon, kaya dapat nyo nang pag-usapan yan. So next, bigla na lang siyang nawawala. Oo mga kamamay, kagandahan ng inyong pag-uusap, Kagandahan ng inyong topic, bigla na lang siyang mawawala. Mawawala na lang siya bigla ng isang oras, 2 oras, tapos bigla na lang siyang susulpot. Halos araw-araw na lang. Tapos pag tinawagan mo, okay, nasa ibang katawagan pala, merong iba palang kausap. Di ba? Tapos kapag ka siya ay nag-reply, sabihin niya, tumawag ang kanyang papa, tumawag daw ang kanyang mama, which is halos araw-araw na lang. Kapag ka ganyan mga kamamay, sigurado ako, ginagamit na lang kayo ng isang lalaki kapag ka ganyan. At sana naman mga kamamay, maging transparent din kayo sa inyong nararamdaman. Na kapag ka alam nyo na kayo niloloko na, eh maglaylo muna kayo. Iparamdam nyo sa kanya na hindi okay sa inyo yung kanyang mga ginagawang halatang halata naman. And last, ikaw palagi ang nasisisi. Ito, mahirap talaga to mga kamamay. Laging galit sa iyo ang isang lalaki. Sa tuwing may mangyayaring hindi maganda sa inyong relasyon, ikaw palagi ang sinisisi. At ang isang lalaki, hindi na niya sinisi ang kanyang sarili. Okay, kahit obvious na obvious naman na siya naman yung may kasalanan, pero ikaw pa rin ang sinisisi. Kapag kaganyan mga kamamay, hindi na niya nakita ang kanyang sariling mali. Hindi niya na nakita yung kanyang sarili na hindi talaga nagkamali. Malamang sa malamang, ginagamit lang kayo ng isang lalaki. Laging mainit ang ulo sa inyo kahit wala kayong ginagawa. Kapag kaganyan mga kamamay, hanap na lang kayo ng iba. Malamang sa malamang, hindi rin magiging maganda ang inyong relasyon. Mapera na lang kung ikaw ay nagtitiis. Mapera na lang kung may nahihita sa iyo. Pera, sarili mo. Okay? Kapag kaganyan mga kamamay, maawa kayo sa inyong sarili. Magbigay kayo ng respeto sa inyong sarili at hindi na lang palagi sa ganyang klase ng lalaki. Okay, sana kahit paano mga kamamay, magising kayo, mamulat ang inyong mga mata sa ganitong klase ng mga bagay. Okay? So yan lang mga kamamay ang ilang mga bagay na kailangan nyong malaman. Okay, yan kasi ang ilang mga sign na talagang ginagamit ka lang, niloloko ka lang ng isang lalaki. So for more video and love advice na kagaya nito, mag-subscribe ka lang at pindot mo lang yung like button, wala naman pong bayad yan. So paano mga kamamay, see you for our next vlog. Mahal ko po kayo. Paalam.